Binili kong binili nilang bagoong nang hingi ako, palibhasa kasi. Ayan no, gulay na labong na may saluyot. Kaso yung bagoong may kulay na red. Bakit kaya nilagyan nila ng kulay na red? Pati yung labong red. Paglagay mo sa kanin mo, pati kanin red. <laughs> Pati yung labong red. Ay, ano bang bagoong ito? Bakit red? Pati sabaw red. Oh, ayan, oh, pati kulay ng kanin red.
Sino ba yun eh?
Red na lahat.
Baka, baka da nang padawa kinatuhan mo nga red kasi adi nga garod.
Hmm. Kasi tunay na bagoong yun. Ito, ewan kung anong klaseng bagoong.
Kinulayan nga.
Hmm, kinulayan.
Adi garod ko na nang garda di.
Bakit ganon? Bakit sadya ba talagang kinukulayan ng bagoong?
Adi gar
Ang alam kong bagoong hindi kinukulayan ng pula. Oh, ayan.
adi garod ko na naniti.